Good morning. Mag-open diay ta karon og tindahan. Buksan na natin yung tindahan, guys. Kay look, sarado pa. Sobrang early pa. Look, sobrang dilim pa, oh. It's 4:30 in the morning. Look, may piso net. Ah, it's time to cook. Kaya sa ano na ko. Okay na yan. Diba, ang ganda. Simple. Gawa muna ako ng apoy. Gawa muna tayo ng apoy, guys, dito. Miss ko na yung auntie ko, guys. Kaya lang, mas mabuting doon muna yung auntie ko. Kasi nakakapasyal-pasyal siya. Eh dito lang siya sa bahay. Wala pa kasi akong pera papasyal. Kaya doon na muna siya. Gusto na ako ng kamay. May bumili ng hotdog. Yung hotdog ko, konti na lang jud, guys. Kailangan ko talagang bumili ng hotdog. Kay yung mga ano dito ba? Yung mga tao dito, yung mga magulang dito, nagabili talaga ng hotdog araw-araw.
Di ba? Tag 45 ang yung balot. Kaya, yun na bang pambaon siguro nila sa mga bata nila, hotdog. Ito guys, oh. Tinapa with itlog. Then, lutuin natin yan dyan. Oh. Pasensya nyo ng background. Ano muna natin ng minute.
One eternity later.
Hi guys, it's morning breakfast. Eh, kung sudan na nimo be. Ano ni siya guys, agahan. Ito na yung day 10. Tapusin ko muna to guys. Kunti na lang.
2 hours later.
Sige lag ulan guys, oh. Tapos, tambal sa katugnaw. Binignit. Binignit guys. Guys, merienda guys. Oh. Purple na binignit guys. Sarap. Gamay lang ni siya guys ha. Dili na dako. <laughs> Kay murag dako kayo tan-awon. Kay sige lag ulan, tugnaw kayo.
Day 2.
Hi guys, good morning. Oh. Nagano ako dito. Nagpaapoy. Kay magluluto tayo. Agahan para sa mga bata.
Kaya malapit na mag 4:30. I think like 4:10 in the morning. Nakaano na ako ng kanin. Nag-ano na lang ako dito para maluto ko to. Tsaka ayusin ko pa yung buhok ng anak ko. Ipa-curly. Oh, ito. Baboy na ito. Kailangan gumising na maaga. Hindi pa ako nakapagbukas ng tindahan. Ayan na siguro. Ano muna ako. Guys, oh. Luto na yung ulam. Prepare ko na to sa mga bata.
Di ay.
Ang si babaw lang butangan na to ano, oil.
But nga lang gud diri ah, pero ayaw ana ah. Kay makuha ng curl.
Wow, nakaayo. Muna'y giingon. Ang ginikanan. Tanan, pati hairstylist. Okay. <laughs> Pati pagpakulot sa anak. Ato apang anuhon. Hey, Shing! Alis ka dyan, Shing! Oh.
Hilak sa mo be.
Ah, tama lang man di ay.
Saman. Ang oil. Usa ni insert or ingani lang nako? Eh, dili na i-insert oy. Oo, parang diha eh. Ang sa mga ingani ma, pero ayaw lang ko ano. Kiki ako makeup karon.
Oh, ayun na, ano na sa
Kwarta be. Kita ko kuan eh.